Hindi nakatanim, nakaputol. Bakit nakatidawang din?
Yan. Dala, dala ka ulit ha.
Gawa ko ako ng ano, ng isang daan.
Hindi yan.
Gawin mo dose. Sige na, pangit daw. Tagaan ko na nga lang. Wala ka na pala doon eh. Sige na, Dan. Daghan naman bibilang ko eh. Mamahalin ko eh. Pagandahin ko pa yan. Putulin ko pa yung mga dahon.
Ilan na yun?
Nandun na naman sa truck yan. Bilangin lang yan. Wala nang ibang halaman.
Kanya lang, sa kanya pa naman yan lahat eh. Baka naman tayo sakay.
Oo. Oh. Da, kunin niya lahat yan.
Sa truck na lang bilangin.
Kung gusto mo ipagtanim kita niya sunod, balikan mo.
Sige, kuhain ko number mo. Pati messenger mo ha. Para pag pumunta kami dito, magaganda. Papangit ng dahon, te!
Doon na lang bilangin.
O, doon na lang.
Gaganda naman yan.
Eh, kailangan na namin tumabinta kasi ma'am, ano eh, maliit ang space namin. Yan na yung green.
Naku, hindi ko marunong magbilang dito.
Two, three, four, five, six, seven.
Tikit-tikit.
One, two, three.
Four, five, six, seven, eight. Isa lang yun nandun ata eh. Ilan yun nandoon?
Kaya doon na lang bilangin.
Doon na lang bilangin, te!
Dami na nakakarga.
O, tama na yan!
Kailangan dose kasi isang daan yung bilang.
Ayun pa isa, oh.
Bilangin mo, kailangan dose. one, two, three, four, five, six, seven, eight. eight, nine, dalawa pa. Wala na.
Yan ang talaga mamimili. Kasi yung iba, pili-pili lang. Kala mo kukunin lahat. Yung pala, dalawang piraso lang.
Anong lugar dito, te? Anong lugar dito?
Ay, meron na doon sa truck! Ha? Meron na?
Anong lugar dito, te?
Ano na nga pong lugar ito?
Ano ba lugar to?
Kamagong po.
<laughs> Samago.
Ayun, Kamagong pa rin.
Sakop po ng
Ah, sako pa rin pala ito ng Kamagong.
Oo, oh, kamagong daw nga maraming halaman. Ate, hinahanap ko puro kilo. Pahinaw naman, te.
bundok ng Kamagong.
Sinasakop ng Infanta, sinasakop ng Real, nakikita ano pa Laguna.
Oo, yun ang alam ko. <laughs> Nasa dulo na ng kahoy ang ano.
Ano yung Kamagong, kuya? Sakop ng Laguna or
Pinagagawa ng Laguna, Real sa Quezon. Itong lugar na to.
Ay, bye.
ang dami palang nag-aagaw?
Makulit talaga yung kuya.
Ako ah.
Ayan, manugang ko niyan.
Eh, kaya ba yung daan? Pwede ba ako makihingi doon?
Ha?
Ibig sabihin, kuya, malapit na Quezon dito, province? Malapit lang pala ang Quezon.
Malayo pa kasi pagalingan namin.
Yan na lang daw sa kanya.
Alam ko kung nakalungkot na ako pa kita.
Yung pinagagawa nyo dyan.
Eh!